Matapos lumabas sa isang pag-aaral sa Amerika na mga Pilipino raw ang uh, pinaka naniniwala sa Diyos sa buong mundo, isang uh, convention ang idinaos naman ng mga hindi naniniwala o may agam-agam sa pagkakaroon ng Diyos. Hangad daw nila ang respeto mula sa mga kapwa Pilipino na may kinabibilangang relihiyon. Ang mainit na balita, hatid ni Trisha Zafra.
Kung siyam sa bawat sampu o ninety-four percent daw sa mga Pinoy ay naniniwala sa Diyos ayon sa inilabas na pag-aaral ng isang research organization sa University of Chicago kamakailan, ito ay yung natitirang anim na porsyento. Sa unang pagkakataon, nagtipon sa isang convention ang mga atheist at agnostic. Ang atheist ay hindi naniniwala sa Diyos. Ang agnostic ay naniniwalang hindi natin alam kung may Diyos ba talaga o wala. Ang convention, pinamagatang Godless Philippines. Are you ready for this?
Ibang tao rito, pwedeng tumulong kahit hindi sila naghahanap ng mga tinatawag na reward sa heaven o yung biglang paniniwala. Kaya pwede kang tumayo na sabihin mo naman na, okay, hindi ako naniniwala, pero tao ako.
Noong nakaraang taon lang daw nabuo ang grupong Philippine Atheist and Agnostic Society o PATAS at may nasa dalawang libong miyembro raw sa buong Pilipinas. Marami raw sa kanilang hindi naniniwala sa Diyos dahil may mga katanungan sila rito na hindi masagot. Hindi rin daw kasi mapatunayan ang pagkakaroon ng Diyos.
Maraming nagtatago kasing atheist. Una-una, parang porket sinabing you're not a believer of a God, parang naaano sila, yung nai-stereotype sila masama, immoral.
Pero ayon sa sociologist na si Brother Clifford Sorita, walang dahilan para magtago ang mga non-believer dahil hindi naman isinasantabi ng lipunan ang kanilang paniniwala kahit pa Katolikong bansa ang Pilipinas.
Ang ating bansa ay mayaman sa tinatawag na kuro-kuro o kaalaman hinggil sa mga ganitong mga pag-aaral tungkol sa Diyos. So makatwid, hindi naman sila, ma- kung sila ay minority, yes. Pero marginalized, <laughs> no.
Malalim man ang ugat ng paniniwala sa Maykapal ng karamihan sa mga Pinoy, mapamuslim man o Kristiyano, kailangan lang daw maging bukas ang isip at irespeto ang piniling landas ng ating kapwa.
Bawat pananampalataya, bawat paniniwala, may puwang sa dialogo. Bakit? Dahil sa formula natin sa bansang Pilipinas, sabi natin, ang thesis, kapag sinama mo sa antithesis, ang resulta, synthesis. Ibig sabihin, sa pagpapalit-palit ng kuro-kuro, nagkakaroon tayo ng pag- pagkaunawa, pagkaintindi sa mga bagong konsepto sa ating lipunan.
Trisha Zafra, G M A News.